At uh, ito ho nga mga ilang uh, senador dyan, aba nagpaabot na ho ng mensahe at pakikiramay sa pagpanaw ho ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Nasa linya na si Bombo J C Galvez.
Yes, Bombo Victor, inihinto ng Senado yung sesyon ngayong araw matapos nga ipahayag ni Senate President Tito Sotto the third ang pagpanaw ngayong hapon ni dating Senate President at Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Eksaktong alas sais twenty-tres ng gabi nang ihinto ang deliberasyon nga sa twenty twenty-six national budget upang magbigay daan sa uh, pagluluksa sa pagkawala ng dating pinuno ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Majority Leader uh, uh, Migz Zubiri ang naghain ng mosyon na isuspindi nga yung sesyon bilang uh, bahagi ng nakagawiang tradisyon tuwing may pumanaw na kasamahan sa Senado. Ayon kay Sotto, Bombo Victor, uh, buong buhay ni Enrile inaalay niya sa pag, uh, inialay niya sa paglilingkod sa bayan hanggang sa kanyang huling sandali. At uh, alalahanin daw uh, si Manong Johnny, yun, yun ang tawag nila kay Enrile, sa kanyang matalas na pag-iisip at taus-pusong malasakit, lalo na nga sa mga kawani ng Senado. Sa gitna nga ng pagdadalamhati, tiniyak ni Sotto na uh, mananatiling buhay sa puso ng mga Pilipino ang mga naiambag ni Enrile sa bansa. Kanina rin, uh, Bombo Victor, ay uh, sinabi ni uh, Sotto, uh, ni Senate President uh, Vicente Sotto the third na yung necrological service ay nakadepende na daw sa uh, kagustuhan ng pamilya ni Enrile. Narito pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Senate President Tito Sotto the third.
I oh, for sure, if, if the family requests. Yung tradition kasi is um, uh, we leave it to the family kung ano ang uh, gusto nila. Pag gusto nila ng necrological services, usually we will um, uh, uh, we will offer we will offer the Senate.
Bombo Victor, yan nga ang uh, bahagi ng pahayag o ng mensahe ni uh, Senate President Tito Sotto the third. Kanina rin ay naka, nahinga natin ng uh, mensahe itong si Senador J V Ejercito kaugnay nga dito sa pagpanaw nga ni uh, Enrile. Sa history daw, wala daw makakatalo kay Manong Johnny at ay uh, binahagi pa niya na seatmate daw ni Ejercito si Enrile nung unang termino niya dito sa Senado. Narito pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag ni Senador J V Ejercito.
Well, siyempre, uh, nakakalungkot, no? Dahil uh, si Manong Johnny is uh, probably sa history, hindi wala nang sa kanyang length of service sa gobyerno. Um, I will always remember him because he was my seatmate, no, during my first term in the Senate in twenty thirteen, Enrile, Ejercito. So for those years na magkatabi kami, siyempre, I learned a lot from his wisdom, knowledge, at mga advices niya. Hindi ko makakalimutan. I will always cherish those moments na siyempre baguhan ako. Siyempre, Senado ito, ibang level, no? Uh, neophyte. So, yung advices niya and uh, mga tinuturo niya sa atin during that time really helped me a lot also during my first term in the Senate. So, my seatmate, my Manong Johnny, um, I will never forget. No? Um, uh, even in, in his advanced age, naalala ko na kahit na hindi na siya, nahirapan na siya makar- makarinig, makita. Bubulong na ako, Manong Johnny, si J B po. Ah, J B! Gaganon pa rin. So, nakaka-touch. Tsaka lahat ng laban ko, yes, supported me. So, I will never forget. So, like him or not, uh, J P is one of the most brilliant and most clever um, minds that has really walked the halls of the Senate.
Bali magkakaroon ng necro, sir.
Uh, most likely kasi he was our former Senate President. No? So, siguro schedule na lang ng leadership yan.
Bombo Victor, dahil nga uh, nagbigay uh, daan yung uh, Senado, muling pagpapatuloy naman ng mataas na kapulungan ng Kongreso yung sesyon at deliberasyon sa pambansang pondo sa darating na Lunes, ganap na alauna ng hapon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.